Naku, bakit man ganito? Tawagan ko si Kuya. Kuya! Kuya Punas! Oo, eh, kasi nakita ko yung mga MP. May laban talaga sila, totoo talaga eh. Oo. Oo, nag-press con sila, tapos nag-peace off pa, may picture, may pruweba talaga sa atin, wala man. Paano kaya natin hinahanap na ng tao kung eh, wala eh, bad trip yan si Akaho, sabi, hindi daw totoo. Binuking naman tayo ni Akaho eh. As wala pang promoter man na mag-ako, hindi man sila pumayag dahil wala pa naman talaga. Mapahiya tayo nito, kuya. Gawa natin ang <laughs> paraan, kuya. Mapahiya na naman ako nito. Oo, nag-press con na sila. May laban talaga. Napanood mo? O, nag-peace off pa nga sila. Tapos pinalabas sa Showtime. Sa atin kaya, saan palabas? Kaninong channel kaya? Ay, kay Kuya Kalapati na lang siguro, no? At least meron. Oo. Oo, eh. Wala man tayo mapakita talaga na kuwan. Eh, si Akaho man kasi, nagpa-interview pa. Di naman nasabihan niya. Dapat hindi muna siya magsalita. Mapahiya tayo niyan eh. Bida-bida din eh. O kuya, sige, sige. O, pagtawanan naman na naman tayo nito. Sige, sige kuya, bye-bye, bye-bye. Sige, sige. Ay, nako. Paano kaya to? Kami, mahigit na isang linggo pagkatapos namin mag-announce, hanggang ngayon wala pa rin kaming, kami lang yung nagsabi, kalaban namin, sabi hindi din daw totoo. Tapos, wala mang promoter na, ganun pala dapat pala. Kagaya ng mga yung mga doon sa, ano, sa MP. May laban sila, totoo talaga, nagharapan talaga sila. Ewan ko na. Basta guys.
After pong itanggi ni Akaho sa isang interview na may laban umano siya, no? Dito kay Casimero, after niya tong itanggi at ibinalita ng ibang mga vlogger, pinakahuli na nga niyan yung isang malaking vlogger din na si Sports Talk PH, kung saan pinasinungalingan ni Akaho na meron na daw kumpirmadong laban. Okay, ulitin natin. As per Akaho, it will be inappropriate if I will confirm that we have a fight. Kasi yan po ay kahit 99.99999%, let's say may laban kung totoo man yan, as long as walang promoter na nag-ako o nagsabi, wala pa rin pong kumpirmasyon at katotohanan yan.
Okay, compared sa mga legit talaga, kagaya kanina, may laban ng mga Pilipino, mga specifically mga MP Promotions fighters, merong official press release, ina-announce ng promoter, pinapalabas ng promoter, makikita tayo may press con, meron po silang face-off. Ganun po. Kahit po yan na malayo pa, makikita sa BoxRec, may official press release, i-spread sa mga media. Ganun po yon. So yun, natuto na po ulit tayo. Huwag po tayong pa-fake news. At kung gusto niyo pong mapanood yung video ni Akaho, hanapin niyo lang po yung Akaho interview. O di kaya naman, search niyo si Sports Talk PH. Nandun po yung pagdetalye niya at sa pagtatranslate niya na din ng Tagalog sa kung ano man ang nangyari dun sa interview na yan. Maraming pong salamat at congratulations sa lahat ng mga tumatalinong mga audience at dun pa rin sa mga bulag na naniniwala sa katotohanan. Magsuri kayo at mag-aral para hindi kayo maligaw ng landas. Maraming salamat.